Nagkakayak.
Wow!
Oh, wow!
Ang ganda oh.
Ay, binuksan mo na.
Oo.
Up, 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 up. Up, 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 up. Tama na muna yan. Palengke day pala bukas. Yung binabalak natin. Yan. Bagong-bagong tray namin mga kapangil, oh. Yes.
Nakabili na.
Nakabila. <laughs> Nakabilad. Nakabili na ng tray. Yan, si Kakoks ay nag, ano naman, naglilinis na naman sa ano, sa talungan. Ang talungan.
Baka siguro kailan tayo pwedeng mag-abono.
Magabono pagtapos na lahat ng gawain.
Paano to? Wala namang bubunga to.
Hindi na bubunga yan. Bubunga yan. Tiwala lang. Ang problema dyan, inuuod na. Kailangan natin ng ano, bombahan. Ngayon mga kapangil, ito try namin ano, ano, ilang tray ba?
Isa lang muna natin. Isa lang!
Isa lang muna. Na?
Ay, dalawa. Sige. Sige sa atin.
Isa. Oh, tagal mo isa. Guro, nakita nyo na sa title. Mamimitas kami ng ano.
Bukod sa talong.
Yan, bukod sa talong mamaya, mamimitas kami ng mais mga kapangil. Yan, mamimili lang tayo. Pipiliin lang natin yung pwede mga kapangil, ano, na pitasin. At balak namin ni Kakoks, ibenta namin sa bayan bukas, no. No, ilutuin na natin, ilaga natin. Tapos ibenta namin sa palengke bukas. Abangan nyo mga kapangil, no. Kung hindi namin makain lahat. Problema pag nakain namin lahat mga kapangil, wala na kami ano, i ibebenta, lalo na ako.
Lalo na ako kamo.
Nako.
Ayun o. Ayun, ito, ito.
Masiba ako dyan ah.
Ito.
Yan.
Ito, pwede to.
Try mo nga.
O kaya yun. Sige, kunin mo.
Tumbayin mo na yung ano, pag naputulan mo na. Natanggalan mo na. Ayun, unang pitas. Eh Kakoks, tignan natin kung ganyan eh, ayos na.
Walang pitas ko.
Ano ba ang ano, basehan mga kapangil, no? Kapag okay na yung ano, huwag mong buksan lahat.
Ayun.
Ayun. Ano, pwede na ba yan mga kapangil, oh? Pwede na, no?
Pwede na yan.
Pwede nang ilaga. Tas magkano kaya benta natin? <laughs> Ano yan mga kapangil, imported yan.
Sir, yung puti, thirty yung, kung ano eh, fifty, fifty, tatlong piraso.
Parang imported na. Oh, yung puti kasi sa amin dito, yung good size na parang ganito, good size mga kapangil. Dun sa palengke, yung puti ay yung tatlong piraso, uh, fifty pesos. So ano kaya masasabi nyo mga kapangil, imported to. Pwede natin kayang gayahin yon?
Mm-mm.
Ha?
Dapat mas mahal to, pero grabe naman tayo pag tinaas pa natin kaya.
Ayan. Oo. Nag ano, nagpain pala ako ulit mga kapangil.
Pain ka?
Oo. Kaya wala kang makita, no?
Wala.
Wala kang makita.
Meron. May nakita akong may.
May nakita ka lang mais, wala kang makita ang kinagatan. Ano? <laughs> Natatakot kaya ito pumasok ka?
Eh, mas mataas sa akin na ikaw.
<laughs> Ako din, mas mataas sa akin yan.
Alam, di ba? Mas matangkad sa akin yan.
Ay, may naaamoy na ako. Daga. May nadali dito. Ha? Hindi, na, na ano na ano na. Nadedo na. Dito ka, punta ka dito sa akin.
Kala ko may naaamoy ka. <laughs> Daga pa pala. <laughs>
Dito may amin ako dito. Mamatay na daga.
Saan?
Natamaan siguro. Dito amoyin mo.
Wala ka.
Hala ka. Kinonsensya ako ah. Oh. Oh.
Ay.
Hop. Uy, galing. Pitas-pitas mga kapangil. Grabe. This is blessings. Alam niyo nakakatuwa dito, Kagoks, alam niyo nakakatuwa dito?
Ano?
Ilang beses siyang dinaanan ng bagyo. Kaso awa ng Diyos, hindi siya natumba mga kapangil.
Binigay ng ni Lord to sa akin.
Binigay ni Lord to para sa amin talaga. Yo, makalaki oh. <laughs> Lord. Yan, tingnan natin. Wala pa. Oh, pero okay na yung size. <laughs> Kunin natin.
Hmm?
Okay na yung size.
Ay, yung bango.
Ayan. Baka na.
Ang bango mo naman.
Ayan. Dalawa, tatlo, apat.
Dati nung nag-aaral kami ni Dick, ano pa? Eh, kuwan, naggaganito kami, no?
O, nakikipag, nakikipagtanim kami ng mais na yung pang ano, feeds ah, mga kapangil.
Nakikipagtanim.
Nung college kami ni Kakuks. Yan ginagamit naming allowance, allowances. <laughs> Sa ano, nung college kami. College kami yun mga kapangil ha, college na kami. Nakikipagtanim kami sa bundok pa yon.
Ay, sa bundok.
Ano, bundok pa yon.
So, matagal talaga kami magkakilala ni Dick.
Oo.
Nakita nga kita nung bata pa ako, nung naglalakad.
<laughs> Oo. Ikaw nga ba eh, sumisipa-sipa ka pa lang eh. <laughs> Ano, sarap mo. Ayan.
Ano ko?
First time mga kapangil, wow! First time nating ano,
Dito tayo sa gitna din. Sama ka sa akin. Sama ka sa akin.
<laughs> sama tayo. Sama tayo doon. Siya, siya yung ano eh, yung batikan <laughs> dito. Ay, pero ano, sobrang proud.
Bukas tayo ulit para sigurado, no?
Oo.
Kasi malay natin, jackpot talaga yun. Medyo maliit na pa, no?
Ayan, buksan mo. Ah, ito, proud kami dito mga kapangil. Ah, kasi
Uy!
Ay, wow.
Ganda!
Ang ganda.
Uy!
Uy, ganda mga kapangil.
Ay, joke.
Nagkakaiyak pa.
<laughs> Wow!
Nagkakaiyak. Oh, wow!
Charot. Ang ganda oh.
Ay, binuksan mo na.
Oo, ganyan na.
<laughs>
Kasi ito, alam mo ba kung bakit bin...
Kakainin mo yan. <laughs> Ayan.
<laughs> Alam mo pala eh.
So ayun mga kapangil, sobrang proud kami dito kasi eh, kami yung unang nagtanim talaga ng ano, violet na mais dito sa lugar namin. So pangalawang be eh, pangatlong beses ko na itong itry. Yung is, una, uh, konting success lang. Yung pangalawa, failure. Itong pangatlo, okay na.
Ito kasi yung maganda dyan kasi hindi tayo natatakot.
Uh, ma natatakot mag nag-take ng risk, risk talaga, talaga mga pangil.
Hindi ka, hindi ka, hindi siya, hindi pala siya natatakot. Kasi doon naman, oo.
Uh, tayo din ang unang nagtanim sa lugar namin, Santa Ana, ng tingin namin ng repolyo, Chinese cabbage, broccoli, cauliflower, ay walang cauliflower sa Santa Ana.
Tingin, tingin namin. Santa Ana, Santa Ana.
Tapos rabanos, yung radish, itong purple na mais, at yung marami pa mga kapangil, no.
Grabe, ang ganda. Tanggalin ko na nga.
At uh, yan. So sobrang proud, proud.
Akin na yung isa, yung isa kanina. Tignan natin.
Proud na proud kami. Tayo, tayo lahat mga kapangil, proud na proud tayo. Nagtanim kasi tayo talaga ang nauna. So yung risk na sinasabi namin dati
Hindi na siya. Um, yung risk.
ay ano na, tapos na. Pwede nang gayahin ng mga taga rito sa atin, no. Huwag lang kayo maghiya, ano, no, na magtanong.
Magkon.
Kasi na, ka, nahihiya din kami kung ako, kami mismo yung uunahan namin kayong ano, turuan.
Hindi lang doon. Oh, wow, talaga.
O nakakahiya din kasi.
Grabe. Mm.
Ayan, no.
Ayan.
Woohoo! Thank you Lord sa blessings. Ito hindi pa pwede medyo.
Bukod na kasi sa masarap. Ay, hindi. Oo.
Bukod sa masarap ay delicious pa.
Oo.
Yung <laughs> gusto mo sabihin, no.
Oo.
Oo.
Ba't nakuha mo yun?
Iba pa yung yummy.
<laughs> Delicious!
Oh. Oh. Delicious. <laughs> Delicious mga kabangil. Yan, at matamis talaga siya.
Hindi, matamis talaga siya.
Bukod sa sweet. <laughs> Ang anong yung kernel niya kasi, yung kernel mga kabangil, napaka pag kinagat mo, pag kinagat mo, tapos yung pagkatilamsik ng ano ng laman sa dila mo, sa bunganga mo, talagang ang juicy, tapos ang ano, ang tamis mga kapangil, sobra.
Oo. Juicy! Bunga. Tapos, pag naubos mo na yung isa, ay nako.
Kukuha ka pa talaga ng isa.
O, dapat hindi isa yung bibilhin mo.
Oo, dapat, no, tatlo, oo, ano.
Dalawa.
<laughs> Ayog ng Ilocano.
Oh, hindi ka kasi matasa- masasatisfy sa isa lang.
Oo, dapat anim, pito, walo. Ako, kaya kong sampu dito. Hmm, ng isang ka kainan lang.
Tapos nahiya ka pa.
Oo, twenty-one na lang. <laughs> Okay. So, i-off muna natin yung camera. Pipitas kami mga kapangil kasi sobrang ano, mainit na tong camera. Okay. Hintayin nyo mamaya. Rinig na rinig yung ano mo dito ah.
Ha?
Yung pitas ng pitas ah. Dami na tayo na. <laughs> Or pati dahon, sinama mo na.
Madami eh. Madami doon sa gilid. Oo, sasama ko yan para halatang kwan. Bagong pitas.
Ayun, sarap magpitas mga kapangil. So ano, magpa-pretest kami sa ano.
May pre-taste kami bukas. Isang butil.
Oh.
Saan na yung pan?
Hindi, ano lang to mga kapangil, uh, sa tansya namin nagkakauks, tininan namin mga ano, isang linggo pa no. No, no, kakoks no.
Tingin namin.
Sa isang linggo pa siguro siya pwede. Or kalahating linggo. <laughs> Kalahating linggo. Ano, hindi si Kakoks sa pagpitas mga kapangil. Ano.
Oh. Saan na yung basket natin dyan?
Woohoo, andito, andito.
Marami dito sa gilid, malalaki.
Malalaki.
Saan?
Ano kaya ano, dahilan kung ba't malalaki sa gilid? Siguro ano, ma masyadong malapit yung spacing.
Ha?
Maybe. Masyadong malapit yung spacing siguro, no?
Hindi. Ano sa aming magkakapatid eh, talagang ganun eh.
Kaya ba?
Gitna maliit. Sarap. Yeah.
Hmm.
Excuse me.
Sige.
Sige, ni dira dudubak ko. Oh, diba? Oh, daming malalaki oh. Pero kulang pa yan.
Ay, dami nga. May dalawang basket yung ano eh, target nating pitasin ngayon.
Parang tama pa ata.
For ano, pro, for introduce sa ano, palengke.
Introduce natin ulit. Para kasi, kasi noong isang taon, ata ba yun?
Introduce natin palengke.
Or last last year? Kulang no?
Kulang kasi bungi-bungi ba yung <laughs> tinda namin.
Hindi pa. Hindi kasi madami naghahanap.
Oh, no, naghanap. The other day na, the other market day na, wala na kami naibenta kasi yun na, walang naani, na failure nga.
Tapos, kon pa kamo. Para baka sakaling, sakali ngayon, eh, kung mayroon pa susunod, mag-order na sila kaagad para di na rin kami mag, di na tayo mag-stay sa palengke na matagal.
Kinainan pa ng daga. Oo. Oo.
Pero, talagang kon kahit siguro isang, punuin natin yung multicab, eh, mauubos.
Oo. Talagang sana, siguro, oo, oo. Kasi maraming naghahanap dati. Maraming naghahanap dati.
Marami na naghahanap pa.
Yung isa pa nga mga kapangil, yung magkaibigan yon. Noon, kakoks, yung, di ba nagtinda kami?
Oh.
May, may tao.
Oh, may tao.
<laughs> May tao pumunta sa amin.
Oh.
Asan na yung ano? Asan na yung <laughs> violet na mais?
Mais.
Sabi niya. Wala na, ubos na. Natikman pala niya sa kaibigan niya. Ay kaya dali-dali siyang pumunta <laughs> doon.
Oh.
Wala na siyang ano, wala na siyang nabili. Kasi ubos na nga mga kapangil. At saka the other market day, sabi ko nga sa inyo, wala na kami naitinda.
Baka nga to, hindi magtagal to eh.
Oh.
Sa atin.
Ha?
Baka maipos na.
Baka maubos din natin, no?
Ang dami.
Dami. Hindi, punuan natin yan.
Hmm, ito. Kahit ito lang isa, no? Sayang kasi mga kapangil.
May, may ilalaki pa.
May ilalaki pa.
Mukhang ano pa, may ilalaki. May ilalaki pa yung butil.
Marami pang ilalaki. Pero pag binagyo to, talagang
Ano na. Wag kahit, kahit bag, mabagyo, wag lang ano mabunot, ayos lang.
kailangan na natin.
Hindi naman ma, hindi, buo naman na yung ano. Buo naman na yung laman.
Grabe. Doon nyo, oh.
Papalakihin na lang mga kapangil. Saan?
Maliit to. Maliit yung kanya, pero buo yung...
Pero buong buo mga kapangil.
Ito na yung pinakamasarap bukod sa sweet corn. Mas masarap pa po ito sa sweet corn.
Oo, mas masarap pa yung purple mga kapangil. Oh, pag hindi kami na ano, hindi namin in, ino-over exaggerate yung yung mais na to dahil tanim namin.
Mas masarap.
Ah, subukan nyo lang talaga. Mas masarap to sa sweet corn mga kapangil.
Wala naman tayong ginawa dito para sumarap eh.
Oo.
Yung talagang alaga lang ng mais.
Alaga lang mais.
Natural na alaga lang ng mais.
Tsaka ang ano lang namin dito, ang challenge pa namin dito, kung paano talaga papalakahin, no?
Mm-mm.
Kasi may mga maliliit. Although marami ding malalaki, may ano, may mga maliliit pa din mga kapangil. So mukhang sa tingin ko nakuha ko na kung bakit mga kapangil, no. Hindi ko pa muna sasabihin kasi sa tingin pa lang yon. <laughs> Hindi pa sigurado. Kung sigurado na, sa susunod na magtatanim ako, susubukan ko yon, yung idea ko. Yan. Kung yun nga yung dahilan, kaya papalakihin to mga kapangil. Pero hindi na ito nalalayo sa ano, hindi na ito nalalayo sa sa ano, sa pinaka malaki niya.
Oo.
Parang ganito na talaga yung ano, average na size niya mga kapangil.
Kulang lang yung puff niya.
Oh. So yan, nagpipitas kami.
Hindi.
Nagpipitas kami. Introduce namin sa palengke. Ah, wala na naman. Overheat na naman. <laughs> Doon tayo sa kabila mga kapangil. Hmm. Nakakaawa naman kunin. <laughs> Nakakaawang kunin mga kapangil. Kunin ka na?
Ups, ups. Dito ka sa tabi niya. Dito ka sa tabi niya.
Ah, bakit?
O, samahan mo dyan. <laughs> Kawawa mag-isa siya. <laughs> Siya lang mag-isa eh. <laughs>
Sila mag-isa, di sinamahan ko, ganon. Eh, halika dito.
Samahan mo dyan.
Okay, ito.
Hmm.
Ganito magiging uh, laman ng ano, kung wala siyang kasama. Ay, hindi, hindi pa pwede. Hindi, hindi pa pwede.
Talaga wala siyang kasama.
Hindi, kung wala siyang kasama mga kapangil, uh, may tendency talaga na hindi siya bab hindi babagsak yung ito niya dito. Tingnan yung ano, laman.
Bakit?
Tingnan nyo.
Baka maniwala na kayo sa akin. Yan oh. Hindi siya buo. Hmm. Oh, dito wala. Diyan. Diyan, meron diyan, meron diyan, meron diyan. Dito, wala. Wala, hindi na buo. Hindi na buo. Wala diyan. Ito may dito, wala diyan, diyan. Kaya dapat ganito ang pagtanim.
Dikit-dikit.
Magkakatabi.
Parang sa tao lang din, there is no...
There, there is the, no man is an island.
Ayaw pala. <laughs>
<laughs> Nag, nag-isip pa ako. <laughs>
Kaya pala nahirapan ako. <laughs> Mali pala yun. <laughs>
Ano ba yun?
So wala na, regata na ng, ng balina.
Ito yung ano, ito yung chinek namin noon ni Pengay.
O, kunin na natin.
Nung chinek namin to, puti pa. <laughs> Kukunin na natin, Pengay, ah. <laughs> Kami, kami pala ni Pengay ang unang nakatikim nito. Bakit?
Bakit?
Kumu may ano, kinuha na namin to, tapos kinain namin. Tignan mo.
Ay, matamis.
Oh, matamis noon, yun oh. Oh.
Ayan yung buong.
<laughs> Dito kami nanguha.
Aray ko.
<laughs> Matamis na noon. Hilaw yun ah, hilaw yun pero ayos lang. Okay lang na hilaw mga kapa.
Hindi naman marami.
Oo. Konti lang, mga tag isang buti lang kami.
Butil.
Sarap mamitas kasi.
Ay, grabe. Ba't <laughs> may kwan pala sira yung nabili natin.
Diba? Diba?
Kulang ng isang kamay.
Bakit?
Wala yung isa or natanggal lang.
Eh, kamay.
Baka naman natanggal na.
May kamay pala yan. Pitas mga kapangil. Sarap mamitas. Dapat sa ay, ano natin, i-separate natin yung vlog sa pamimitas tsaka sa ano, sa pagluluto. <laughs> Para maano natin talaga, i-enjoy natin yung pamimitas, mga kapangil. Yan, so simpleng buhay lang mga kapangil ang meron kami dito. Yan, sa mga nanonood na nakaka-appreciate mga kapangil, ay salamat. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. Ay, hindi ko pala ano yun. Tinumba. Luklo ka ng walang hanggang papuri. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Ay, charot.
What?
Diyan ka pala.
Parang gusto lang natin mag-aral ulit, no?
Oo.
Ano ang
Ano mais? Ano mais? Ha, ano mais? Pitas natin sa market. Ay, mukhang nakajackpot ka.
parang,
Ang taba niya na.
no, eh, parang ito, parang ito yung sakto.
Ang laki niya na.
O, tingnan mo, matigas din.
Saktong ano.
Katulad ng sinabi mo kanina.
Ay, oo, matigas pa.
Matigas na.
Parang saktong, ay, parang yung saktong gulang ah. Tingnan natin yan. Baka yan na ang ano, tamang timpla. Ay, tamang ano, gulang.
Timpla.
Buksan mo.
Maganda, pangit. Oh, grabe oh.
Maganda yan. Maganda yung naghahawak eh.
May meron pang ganyan ah.
Naku, meron pa dyan. May anak pa. Laka. <laughs> Pa. Parehas lang din.
Ito nga. Ito nga.
Ay, oo nga.
Ito nga.
Ganyan. Ganyan talaga.
Ito nga. Sa size niya, maliit.
Kasi ano.
Pero,
Hindi. Ano yan na yan?
ito na.
Ah, parang yung good size na yan.
Hanapin mo yung binuksilan niya ni Penggay. Kinainan niya.
Kinain na namin. Andun. Andun sa kabila. Malayo.
Oh.
Pero ang ano dyan,
Isang ganyan siya. Pero maganda yung
yung ano niya, yung butil niya, nag ano na siya, lumobo na.
sus.
Lumobo na yung butil. Yung napitas natin, yung mga napitas natin iba, flat pa siya, no?
Oo, lumubo na talaga siya. Oh. Oh, tingnan niyo, kumikinang din siya.
Oh, <laughs> kumikina.
Hindi kumikinang.
Kumikintab.
Oo, oo. No? Makintab din siya.
Oh, kintab.
Ayan, oh.
Yan.
Tapos ngayon, yung magaganda,
Tapos nagpop na talaga siya, nag ano na, talagang lobo, lobo siya. Yung iba na pitas natin ay flat pa.
parang kwan tubig, may tubig, no?
Oh, parang gina, pag ginaganon mo to, talagang halata mo talaga yung butil. Yung iba doon na napitas namin, hindi mo maramdaman na may ano siya, may ganun-ganon siya, parang heels. Yun yung heels niya, ganda.
Oo. May bump siya, no? Aray ko.
So tama pa.
Bumps.
<laughs> Tama pa.
Bakit?
Na ano, tama ka na mga kalahating linggo pa o isang linggo pa.
Oh, karam oo, karamihan.
Oo, karamihan. So, pero sa linggo pwede, pwede na ulit mamili.
Oo, pili tayo ulit.
Oo, pili na tayo ulit, mga kapangil.
Yun lang, si Inang kasi nagtitinda pag baka si Inang magtitinda na.
Oo, mag, ano, magsisimba kami, ha.
Magsisimba kami.
Ayan, so maganda. Baka meron pang yan, ganyan.
Oo eh. Napansin ko kasi mataba siya.
Ano pa tayo? Mataba siya. Na parang hindi payat.
Sa ngayon, sa atin muna yung magaganda kasi nabuksan na natin eh.
<laughs> Oo, yan eh. Yung magaganda na buksan kaya sa atin yan.
Sa susunod, sa kanila na.
Okay. Ay, andito pala yung ano, yung matataba. Oh, ito oh, taba na.
Mm-mm, taba, taba to. Ano?
Taba. Tingin.
Huwag natin buksan, sigurado na to. Ang kati yan, oh.
Ayan. Ayan oh, taba din oh. Ayan oh, taba din. No.
Aray ko.
Mataba din.
Oh.
Ay, ayan oh. Ito, dalawang nagtabi.
Ayan, okay na yan. Ayun oh.
Ito talaga pinaka-okay.
Lobo na talaga yan. Lobo na. Lumobo na talaga yan.
Tignan nga natin itsura niya.
Te, ano na to? Good size na to. Sa ano, purple na mais. Good size na to mga kapangil.
Ayun pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Yung, mas, yung mga puti nga nakikita ko doon eh, ano.
Ay, hindi.
Sa ano, sa palengke eh, mas malalaki pa to. No, good size nila eh. Siguro ano to, pwedeng i ilaban. <laughs> Ilaban dun sa ano, bayan mga kapangil, no. Pwedeng hindi naman tayo siguro mapapahiya dito, no.
Hindi?
Sa size ng ating ano, sa ating pinag ano, pinagpaguran, no.
Tatakot pa lang, panalo na sila.
Talagang ano, sa mga kapwa namin taga Santa Ana mga kapangil, talagang uh, ano na to, parang in-experiment namin to kung pwede dito sa lugar namin. Pwede naman mga kapangil. Talagang kalaban lang talaga dito yung uod.
Ito, aber.
At buti ano, uh, naagapan natin.
Wala, marami.
Wow, dami dyan.
Oo, marami.
Dami dyan. Uy, da dito pala nagtatago yung mga magaganda. <laughs> Uy, hindi ka naka, kasama ka.
Aray. Uy! Uy! <laughs>
<laughs> Hindi, wala, nasabi ko na.
Uy!
Hindi na pwedeng bawin. <laughs> Hindi na pwedeng bawin mga kapangil.
Talider.
Ah, saan?
Yan, ang sa kabila.
Okay. Hindi ko na mahahawakan to.
Grabe, ang lalaki, laki niya, ng haba pa.
Lalaki oh.
Hmm?
Hmm. Mm, thank you Lord.
Parang alam na natin kung paano yung, ano yung pipiliin natin. Eh.
Hmm.
Mataba siya kahit maliit na, okay na.
Oh, ano, basta mataba. Yung talagang lobo na. Yung alam mong lumo, lumo, lumobo na. Sa tingin ko sa, sa ano to? Yung may ibebenta natin dito yung isang <laughs> basket lang.
<laughs> Isa ka na tayo.
<laughs> For, for consumption lang yata itong isa. Ano, iba.
Piliin na lang natin yung medyo,
<laughs> Hindi may ano, may may tama ganito, may tama dito.
kasi nakakaya naman kung yung, yung pagbebentahan natin yun yung,
Ah, yung hindi maganda. Kasi pag sa ano, sa nagtanim talaga ito yung mga pangkain.
oo.
Itong mga ganito. May ano,
Maski naman pag kumakain tayo ng talong, di ba, di mo napapansin kumakain tayo.
oo, yung mga reject ang kinakain namin.
Pa-reject na.
Pag bagong pitas kami muna.
Pero pag torta naman minsan, minsan, tara na.
Yung magaganda. Ayan, oh, tara.
Puno na yung isa eh.
Punuin natin yan.
Puno na natin, harap pa. Marami na.
Ah, sige, tara. Jai, saan?
Diyan, diyan na, diyan na.
Dami-dami niyan.
Konti.
Ha?
Konti para itinda natin.
Kunti pa rin tinda. Mag-ano pa tayo mamaya. Harvest pa.
Dagdagan natin.
Oo, ano, ito natin.
May harvest pa tayong talong.
Harvest. <laughs> Harvest pa ng talong.
Oo.
Woo! Pandagdag mga kapangil, oh. Oh, ba, sorry.
Ayun, malalaki ah.
Yan.
Ayan, parang batido ka nang mamili ng kuan.
Oh, alam ko na. Yung ano pa lang kukunin natin. Yung dito, tignan mo dito. Yung matigas pala dito sa dulo.
Mm.
Yan, yan na yan.
Pero baka may comment sila kung paano ba talaga.
Oo, pero may mga due date niyan.
Pero ano ba due date nito?
two months lang.
Wala, kailan ka nagtanim?
Pasok na. Pasok na sa two months.
Oo, kasi kuan na ngayon, eighteen na eh.
Oh, nagdepende na sa ano to eh. Depende na sa panahon eh.
Oo, depende kasi sa panahon.
Oh.
Kasi bumagyo.
Bagyo.
Ayun na.
Okay.
Tama ba yung ginawa ko? Tinanggal ko na yung iba para mas
Ah, ito? Ito? Ayos yan. Okay. Iset na lang natin para mailuto na natin mga kapangil.